Hello mga par, magandang araw sa inyo. Bale napansin ko pala itong motor ko no, yung sprocket niya is gumigewang-gewang na at yung kadena is parang gusto nang kumawala. Kaya nagdali-dali akong pumunta sa malapit na junk shop.
Huh?
S T Motor Shop pala para bumili ng panibagong chainset. Bale ang bibilhin ko pala ngayon is genuine kasi nung nakaraan nung bumili ako ng sa online lang is palyado naman, halos ilang buwan lang sira na. Nahirapan din pala ako maghanap ng genuine na chainset no. Kaya sumadya na ako dito sa Dentals no, sa may kahabaan ng Naga Road sa may Las Piñas. Kasi dito halos lahat ng genuine parts is meron sila. Bale mahaba-haba din pala yung pinila ko dito no, kasi madaming tao ngayon.
At yun nga no, pinapasok na ako ni kuya tapos hinanap niya yung mga pyesa na kakailanganin ng aking motor. At ilang saglit lang, nahanap na nga ni kuya no, yung mga pyesa na kakailanganin natin. At pinacheck na nga sa akin ni kuya yung item kung may damage katulad ng bungi. At all goods naman lahat ng item. At nandito na nga tayo sa malungkot na part no, ang paghuhugot ng pera sa ating wallet. Pero okay lang yan kasi magagamit naman natin sa pang-araw-araw. Isa sa mga rules sa pagmumotor, wag na wag niyong titipirin ang motor nyo. Kung maganda ang pag-aalaga nyo sa motor nyo, ay hindi hindi ka ipapahiya nito.
Depende na lang kung kamote ka katulad ko. Yun nga no, umalis na ako sa shop na yan kasi baka maubos pa yung pera ko. Sobrang init pala nung panahon na yan. Nakikita mo naman sa mukha ko eh. Okay. Tapos na tayo mamalengke. Inutusan ako ng nanay ko eh, ito. Nakakaiyak yung presyo. <laughs> Okay lang yan, genuine naman eh, tatagal naman ito eh.
Okay, uwi na tayo ng bahay para makabit na natin to.
At yun nga no, nagnakaw muna ako sa kapitbahay namin kasi wala na akong pera eh.
Ala! Ala, naputol na.
Hindi, ito na.
Yun! Yun, nadali mo. Oo, nagnganganga.
At pagkatapos nga ng successful na pagnanakaw, ay inumpisahan ko nang gawin ang motor ko. Binuksan ko na din yung toolset ko na galing kay TikTok. Huwag din pala kayo matakot magkalikalikot sa mga motor nyo, no? Basta lang yung tatandaan, sa bawat pagkakamali ay may aral kayong kapupulutan.
Gayahin nyo lang ako. Tingnan nyo yung isang motor ko di na gumagana.
Bale, inuna ko palang tanggalin itong cover ng engine sprocket ko, no? At pagkatanggal ko nga, no,
bumungad sa akin ng kadumihan ng aking motor.
Sobrang dumi ng aking engine sprocket cover. Akala mo yung motor walang may-ari, no? Itong engine sprocket ko din pala, no? Nanggigitata na sa dumi. Pag magtatanggal pala kayo ng tornilyo sa ehe nyo, no? May teknik akong ibibigay sa inyo. Dapat yung mukha nyo sumasabay din sa puwersa nyo. Katulad nito. Diba? Binilisan ko na rin ang pagtatanggal ng gulong dito, no?
May bata nga lumapit sa akin no, tapos papa-shoutout daw siya.
Shout out kay Yam Yam.
Ano masabi mo?
Ano? Sisikat tayo dyan.
Tapos kailangan nyo din pala ng gantong tools. Dapat yung kinakalawang ah. Ang tawag dyan ay chain cutter, pamutol ng kadena. Diba tinagalog ko lang. Tapos ito din, yabi na nineteen. Inumpisahan ko na rin pala ang pagtanggal ng kadena. Binilisan ko na rin yung kilos ko dito. Palyado pala yung chain cutter no, kaya ginamitan ko na ng plies. Pero wa epics pa rin. Ginawan ko na rin ng ibang paraan pero wala pa din. Ginamitan ko na din ng pinagbabawal na teknik, ang pukpok method. Pero wa epics pa din. Sa sobrang gigil ko nga no, ginamitan ko na siya ng dahas. At ilang saglit lang ay natanggal na nga yung kadena. Sinunod ko na nga rin tong engine sprocket. Pag magtatanggal pala kayo ng engine sprocket, isegunda nyo or iprimera nyo para di gumalaw yung sprocket. At yun nga no, binilisan ko na nga rin yung pagkilos ko dito.
Dito nga may panibago na naman akong problema. Dahil wala nga akong pangtanggal ng hexagon nuts na size seventeen. Susubukan ko sana ng yabe kaso baka bumilog. Siguro kailangan ko na rin talaga mag-invest pag magdi-D I Y ako. Pero biruin mo yung sagot sa problema ko eh nasa paligid lang pala.
Ayun no, si Super Dudong may dalang impact wrench. At lumapit na nga ako sa kanya no, para kung magkasundo is
bayaran na natin yung impact wrench niya.
three K daw niya binebenta yun. Pero dahil tropa niya ako, bibigay niya na lang daw ng isang libo. Sobrang bait talaga ni Kuya Dudong.
At yun na nga no, nakuha na natin yung impact wrench.
Bumili na! <laughs> Wah!
Ay, gago! Grabe kuya, saglit lang. Number one pa lang yan, oh. Number one lang?
Oo.
Yam?
Pinahirapan mo ako, ha?
Kisa maggamit-gamit ka ng ano. Kasi ihigpitan na niya, di ba sa loob?
Sa loob yung isa.
Oo, oh, bibili pa siya ng ano. Kung mahigpitan niya yan, bibili pa siya ng isa.
Gamitan muna natin ng kamay. Paggagamit pala kayo ng impact wrench no, kamayin nyo muna paghihigpitan nyo para iwas lost thread.
Ay, hindi nga pwede ano dito. Kailangan ito, ano eh, yung tawag ito, yung socket.
Binilisan ko na rin pala yung pagkilos ko dyan kasi magagabi na.
Ay, ano ba yun?
Sinunod ko na rin pala yung engine sprocket pagkatapos ko ikabit yung sa likuran. Yun na nga no, kakabit ko na rin yung gulong para matapos na to.
Inabutan na pala ako ng dilim dito, no. Sinunod ko na tong kadena. At onting higpit na nga lang, okay na.
Ay, ba't ganun? May talbog.
Ay, ganyan lang talaga. Yan tunay na kadena.